Hello, maayong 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 hapon sa inyo mga boss. Kumusta mo sa inyong kahaponon? Nakadaog ba mo sa triple? Ha? Congrats mga boss na nakabalik sa triple, no? Sa atong gihatag gahapon ni mga boss, sayang delayed ang triple. Sa nakabalik ana boss, nakapick anang triple, congrats sa inyo ha. Ato naghihatag gahapon, no? Delayed lang jud. Sus, grabe, wa ko kahatag og triple karong adlaw mga boss. Grabe, nagmadali ko ganiha, wag ko kahatag og triple. Pagkasayang namang gyud, gihatag nato na gahapon mga boss ang triple. Ang ato ang triple gahapon, kung ako masayop, seven seven, eight eight og nine nine. Mao na atong triple gahapon mga boss. Kung wa ko masayop ha. Kung nakalantaw mo gahapon sa ato ang upload na video. Karon mga boss, wa ko kahatag og triple. Nalimot ko hatag og triple mga boss. Naaman ta ni sa ato ang guide. Wa gyud ko kahuna-huna. Basta naman gid nagmadali ko ganiha mga boss kay naghatod gay ko sa akong anak sa eskwelahan kay malit na. Wa nakalimtan na ako, nakalista diri ako ang triple. Sa akuang kon wa gid ako mahatag. Pastila naman gyud eh, sayang nga. On the spot na punta nita karon. Pero sige lang mga boss, bawi ta karong five P M no. Basin dai karong five P M maka chamba, makachamba punta. Asa mga nakapadayon na nato ang triple na gihatag gahapon na seven seven, ah, congrats sa inyo ha mga boss kung nakabalik mo ana. Pagkasayang naman, on the spot ang atuang ko eh. Gihatag na to gahapon, wala to mabalik karon og hatag. Sayang. Pero sige lang mga boss, pahabol ta five P M draw ha. Para kayong para karong five P M basin day makachamba ta karong five P M. Ah, sabay lang pud mga boss, sa mga ganahan lang mo sabay sa atong pahabol karong five P M draw ha. Sa mga ganahan lang, disclaimer lang, wa tay sure win mga boss ha. Mga boss, palihog og balik og lantaw sa ato ang gi-upload na video ganihang buntag. Ba, kay ito didto ato mga hot probables mga boss. Og ato ang regalo na gi-upload gabi mga boss, lantaw pod ninyo kay da didto ato mga atong regalo na hot basin unya og mo on the spot niya to no karong five P M. Og ato ang guide ganihang buntag nagi uh, gi-upload, palihog og lantaw og balik mga boss, basig na dito ato ang kadaugan karong five P M. At ang mga ganahan lang mo sabay sa ako ang ipahabol karong five P M, sabay lang ninyo mga boss ha. Disclaimer lang ta, wa tay sure win. Okay mga boss, before ta mag-start mga boss, palihog og like sa atuang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog, and then paki-subscribe na rin kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, nakaka-subscribe sa ating YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Pakipindot na rin mga boss ng hate, uh, notification bell para lagi kayong nanonotify sa mga ina-upload kong araw-araw na video. Okay mga boss, di na nato nilanganon, ato nang sugdan ang atuang pahabol kay mahuman or mahuman din ta. Kay mulakaw pa ko mga boss. Ako na ning sugdan mga boss ha.
Congrats mga boss ha, sa nakabalik ani ato ang gihatag gahapon na seven seven. Kung nakabalik mo og patad sa atong trayo na gihatag gahapon, tulo ra na atong, kuha ko masayop, tulo ra na atong gihatag gahapon na trayo, ang seven seven, eight eight og nine nine. Ah, congrats sa inyo mga boss kung nakapamares mo ana. Sayang kaayo. So pahabol ta mga boss. Sayang, delayed, delayed ang ato ang kombinasyon karong adlaw na ay delayed. Oo, tama, delayed pa niya atong trayo. Gihatag wa ako hatag trayo karon mga boss, sayangan naman gid nang hinayang kay ko. Ah, nakasabay unta nimo. Sus, ako sayop gid kay nako ni mga boss. Pasensya na mga boss ha, kay nakalimot kog hatag og trayo karong adlaw. Naman tay trayo mga boss, wala na ako gimahatag. Okay mga boss, magproceed na ta sa atuang pahabol karong five P M. Ah, basig sabay lang yung mga boss ha, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang mo. Para ni karong five P M mga boss, sabay lang. seven eight seven eight five mga boss ang ato ang pahabol karong five P M. Sabay lang ninyo ha. Respetare lang ninyo mga boss ang seven eight five. seven eight five versus seven eight six na eskalera mga boss. Kining ah, seven eight six na eskalera mga boss, gihatag ni nako ganihang buntag tuwa po na dito. Balikin yung lantaw ato ang gi-upload na video ganihang buntag mga boss ha. Kay tuwa dito ato ang mga hot probables, okay? Ako lang gi-remind sa inyo mga boss, balikin niyo lantaw ang ato ang hot probables ganihang buntag. Paulit-ulit na ko nag-remind mga boss, basig duha dito inyong kadaogan, piliin lang ninyo og paminaw. Ayaw niyo hutdag patad ato ang mga kombinasyon karong adlaw nagipang upload, pag-pick lang mo og usa ka buok mga boss, okay? So mao ni mga boss ang ato ang pahabol karong five P M draw ha. Aglubagon ni siya mga boss, lubagon ni siya mahimo ning two three, ah, two three zero. two three zero mga boss, mahimo ng two three zero, okay? Ay kumpiyansa sa mga eskalera karon mga boss og double ha. Eskalera og double mga boss ay kumpiyansa. Pag double mo, kung naamoy double na kombinasyon mga boss, pag double mo mga boss karong adlaw. Okay? Natay gihatag na double na eight eight seven eight eight mga boss, no? Ligas ang ato ang seven eight eight na double. So wag ko kahatag og trayo, grabe. Ang hinayang ko karong adlaw mga boss, kay undas pa tong tani ta karong adlaw, naa man tay trayo, gihatag nato ang gahapon. Wa jud na ako mabalik, naa man tani sa tuang guide mga boss. Pasensya na kayo mga boss ha. Pero bawi ta karong five P M mga boss, basig makachamba ta karong five P M. Sabay lang ninyo atong mga kombinasyon karong five P M. Okay. And then next natin na pahabol mga boss kay five five seven five seven six mga boss. Okay? five seven six mga boss, lubagon zero two one. Ha? zero two one ang iyang lubagan ng mga boss pag target o rumble mo. Ay mo kumpiyansa mga boss ha. Pag target og rumble mo ani mga boss atong ipahabol. Kaning five mga boss og naa mo ikapamaris aning singko, kung naa mo'y pairing nga sa naa mo'y tinaguan na pairing, ah, uh, parisin ninyong singko mga boss kay hot ni sa kuang guide. Okay? Okay mga boss, karon may double tang ihatag mga boss kay atong double karon kay five eight eight mga boss. Respeta rin ninyo ang five eight eight mga boss karong hapon, karong five P M draw mga boss. Ang five eight eight respeta rin ninyo mga boss ha. five eight eight zero three three ang iyang shadow mga boss, zero three three. Kana mga boss, respeta rin ninyo ha karong adlaw, karong five P M draw. Sa ganahan lang mga boss, sabay ninyo ha. Ini ato ang gihatag na kombinasyon. Okay mga boss, last kombinasyon na tayo. Last combination na mga boss. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sabay lang ninyo ato ang gipanghatag na numbers karon. Sa mga ganahan lang ni mga boss ha, sa mga ganahan lang mo sabay og dili mo ganahan mo sabay, pwede rin nyo tutukan, lantawon, tan-awon, titigan ang ato ang mga kombinasyon. Okay, last combination mga boss. Ang atong last combination karong adlaw kay five six eight mga boss. five six eight ang lubag nga ninyo mga boss kay zero one three. Okay mo na yung lubag mga boss ha, zero one three. Pwede po din himuon ninyo ingon ani mga boss oh. two, then four, and then ito ay gagawin yung uh, ang eight gagawin yung three mga boss. Okay? Pag T R mo ani mga boss. Okay, dire lang natapos sa to ang pahabol mga boss. Before to mag-exit, mag-exit, uh, palihog og like mga boss og subscribe sa atong YouTube channel og daghang salamat sa mga nag-subscribe sa atong YouTube channel og mga nagalantaw. Sobrang sobrang thank you po sa inyong lahat mga boss. Balikin yung lantaw ang ato ang upload na video ganihang buntag mga boss kay tuwa dito atong mga hot probables. Basig na away mapilian dito mga boss, okay? So congrats sa inyo mga boss ha, kung nakabalik mo sa ato ang trayo na gihatag gahapon, congratulations sa inyo ha mga boss. Okay? Pasensya na gid kaayo, wala ko na mahatag karon mga boss. Wa ko kahatag og trayo karong adlaw, naa man na sa ato ang guide, wala nato mahatag karon. Nalimot kog hatag mga boss kay nagdali-dali pud ko ganiha kay naghatod ko sa akong anak lagi sa eskwelahan. Pasensya na gid kaayo. On the spot unta nita karon mga boss. Sayang. Okay? Exit na ko mga boss og daghang salamat sa inyong tanan and good luck og hope to win ta karong adlaw, karong hapuna basig makachamba ta. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay. Okay? Exit na ko mga boss. Bye-bye and good luck and God bless po sa inyo lahat. Thank you po.